Hi guys, naana si Sunny Boy guys. Oh, Sunny! Kumusta ka?
Okay ra.
Okay ra? Masaya ka naman doon sa brother mo? Ha? Oh, marunong naman ito si Sunny Boy mag-ano. So, Monday, uuwi na po sila, no? Mm-mm, kay bata-bata pa po niya, pero marunong na po siyang magbihis ng damit niya. Mm-mm.
Mag-ilis kami.
Oo, magbibihis sila. Ito yung ate.
Tarong nga daw oh.
Marunong na daw siya, ate.
Mm.
Mm.
Isulod.
Marunong na daw siya.
Ako na. Dili mao.
Oh.
Mm.
Mm.
Ako, ako.
Sige lang, okay lang. Help lang ang ate.
Ano isa? Ako na ako para madali.
Si Sobra niya kamiss yung brother niya, guys. Ayan.
Suporta.
Sobrang na-miss ni Sunny Boy ang kanyang brother. Guys, ito pala yung kapatid ni Ai Ai, no? Mula pa kayo sa
Mindanao.
sa Malaybalay.
Ma Maramag Bukidnon.
Maramag, dili day Malaybalay?
Dili, Maramag Bukidnon. Layo pa sa Malay, mas malayo pa yun sa Malaybalay.
Ah, akala ko sa Malaybalay. Pasensya na po sa mga taong naghingi ng update.
Maramag Bukidnon.
Karating kayo kahapon, di ba?
Oo, kahapon.
Kahapon. Ano yung unang impression mo na nakita mo yung kapatid mo na ito pala yung sitwasyon niya?
<laughs> Masayang masaya. Tapos yung sa sitwasyon naman niya, mas masaya ako na nakita ko siya. Tapos blessed beyond measure kami dahil sa vlog mo. Thank you. At sa lahat ng sumuporta sa ate ko by sending their any amounts into GCash, thank you. We are blessed beyond measure sa mga lahat ng itinulong nyo. Pero sa sitwasyon ng ate ko, wala kaming idea na ganun pala ang sitwasyon na dito.
Oo, wala talaga silang idea, guys. Yung mga tao din na nagsasabi kung bakit sila iniwan or pinabayaan ng pamilya, sila mismo ay hindi nila talaga alam. Kasi si Ai Ai is kusang umalis sa inyong tahanan. At ngayon ay nagkakaroon na siya ng tatlong anak na hindi nyo man lang alam. Pero pinagpapasalamat nila sa Panginoon na safe yung mga bata, di ba? So anong gagawin nyo yan sa mga sako na yan ngayon? <laughs> Dadalhin nyo yan sa barko or <laughs> anong plano nyo? May mga sako pa doon.
Wala na nailabot.
<laughs> Ha?
Kanira. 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 Wala na.
So ito na yung mga sako na dadalhin mamaya. Mga alas dose sila mag-start na talaga na aalis na.
Aalis kami.
Kasama ang tatlong mga bata. Do you think na magiging okay ang buhay nila doon lang?
Opo.
Di man ako makapagsabi na talagang okay, pero
Are you financially stable? Especially may mga kabataan.
sa mga bata, may sasabi ko lang, hindi man sila talaga yung okay.
Mm.
Pero may trabaho naman kami at we are able to feed.
Mm. Oh.
Di talaga masarap na ano, masasabi ko na masarap na pagkain. Pero makakakain kami ng isa sa tatlong beses at ma- mapapaedukar namin ang mga bata doon.
Oo. Pero dumaan ito sa isang severe brain injury. Kaya hindi pa totally na magtatrabaho siya na magtatrabaho para sa mga anak ni Ai. So as of now, nagtutulong-tulungan pa talaga sila. Yung nanay niya din, nagtatrabaho din kung saan-saan. So they are not totally talaga yung inakala ng uban sobrang yaman nila. Pero kahit kailan, di naman sila yung mga taong nagugutuman. Dumaan lang din sila sa iba't ibang pagsubok ng buhay. So ayan po, nag-ano na sila ngayon, nag-prepare na po sila kasi aalis na po sila ngayon. So ay, mamimiss mo ba ako or kami na mga followers mo?
Opo.
Opo. Oh.
Opo.
Mm. Masaya ka naman dito ay noon.
Mm-mm.
Mm-mm. Pero mag-ingat ka lang doon ha. Kasi pamilya mo man yon. Walang mas makahihigit sa pamilya ay. Tandaan mo yan ha. Walang mas makahihigit. Kahit sino pang tumutulong sa'yo, pero pag may pamilya ka, iba talaga, no? Mm. Mag-ingat ka. Tapos yung baboy mo.
Mama!
Thank you guys at sa mga tumulong at gusto pang
Mm.
Ma!
tumulong sa ate ko. Salamat sa inyo. Tapos mag-update din kami kay sister sa kanyang ng video sa buhay ni ate doon. Tapos ma-update niyo pa din si ate.
Oo, para meron siyang update.
Oh.
Ayan. Ayan.
Magsisend ako ng video kay Pastora lang din. Hindi ako sa sarili ko na mag-ano ha.
Oo.
Isesend ko yun kay Pastora kasi hindi ko
Oo. Para makita natin yung lugar nila, kung buhay nila doon.
Ang imo kuan solar.
No? Oo.
ano na na.
Bye. Bye-bye
Ah, sige, good luck.
Update mo kami ha.
nang.
Ha?
Ah.
Oo, para
Naman ko'y picture nila nga.
Gani, namulargahay pug ko.
oo.
Muuli na kog Mindanao. Naaman akong igsuon.
Bye. Bye-bye nang.
Bye-bye. Bye-bye, Razel.
Alam.
Ah.
Ah, sige.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye, manang.
Ah, sige.
Bye-bye. Love you.
Kunya kong likod.
Supportive kayo po ng partner sa iyang igsuon, oh. Sani, oh. Yan, dado na, guys, oh. Lantaw sa diri, Sani. Ah! Ah, puta no.
Excited na ko muli.
Ato ka lola ni mo dong. Buutan kay Sani, guys, oh.
Ato kami dito dagat.
Bye guys, ulat kayo ha.
Oh.
Hello, uwi na ako sa Mindanao. Sundo na ako sa aking kapatid.
Yeah, sinusundo na siya ng kanyang kapatid patungo Mindanao. Akala ko ba hindi mo dadalhin yung termos?
Ingat. Dalhin ko to kay Sakit man akong tiyan ug di ko kay nung ininit.
O, tapos, makaya nyo kaya yan? Ang dami-dami dadalhin.
Kaya ra, kaya ra, kaya ra.
O, sige, sige. Go na, go. Go, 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 go. Tapos, ayan, oh. Bye-bye. Ingat kayo, ha. Yun yung isa, oh. Oh, bakit pa isa-isa na kayong lumalabas? Para naman kayong nag-ano, rehearsal. Wow, very good. Oh, mainit yung bata. Bye-bye, Sunny. Sunny, bye-bye. Wow, ang sarap-sarap sa feeling. Nakaka-touch talaga, guys. Nakakaiyak yung uuwi na sila. Natutulungan mo. Yung walang-wala yung tao, pero nandyan ka. <laughs> Emotional yata ako ngayon para akong iiwan. Hmm. Nakaka-touch talaga, guys, yung aalis na sila tapos nasanay ka ba? Hmm. Wala na. Kinuha nila. Kinuha na nila yung mga bata. Yan o. Siya yung ano, parang brother-in-law na rin ni Ai Ai.
Patay. Day, pa, kaning kaluin na to Dudong, day.
Bye-bye.
Wala man ay medyas. Wala may medyas si Dudong.
Oh, dap dapat medyasan dyan na siya ay.
Wala may medyas si Dudong.
Nabitbit naman ni Uncle.
Sige, sige, sige. Dito butang.
Thankful tayo kay Lord kasi ginamit tayo. Nakaka-touch lang. O, ba't ka naupo dyan?
Sabi ni Uncle, umupo daw ako din ba maghintay.
Oo. Hmm. Pangalawang sako. <laughs> Sana hindi lahat ng sako is isasakay niyo. Excited na ba si baby? Excited na excited na silang umuwi today.
Say hi.
Bye-bye! Ingat kayo ha. Mm-mm. Ingat kayo. Yan na, o, kinuha na sila.
May medyas ba si Dudong?
Bye-bye.
May medyas si Dudong?
Yan o.
Hi.
Medyasan daw.
Bye-bye.
Mm-mm.
Paalam sa inyong lahat.
Paalam. Mag-ingat kayo sa Mindanao. Ay.
Bye-bye, Pastor. Ingat.
Oo, ingat kayo. Yan, dami na silang dadalhin.
Kaya ko.
Mm-mm.
Ingat.
Dami.
God bless.
Oo, pupunta na sila sa Mindanao today.
Pastor.
Bye, Russell.
Amping, Pastor. Mao ra gud na akong gikasulti. Salamat sa inyong pagtulong sa ako. Ah.
Mm-mm.
Pasensya na akong tingog kay murag double.
Mm-mm. Abay ay.
O natora, datora ra na.
Ka mga artista oh.
Ay, bye-bye taga Mindanao.
Oo, mga taga Mindanao dyan. Wait.
Bukidnon. Shout out taga Bukidnon, Maramag.
Bukidnon. Oo, Bukidnon, Maramag. Ito po yung kapatid niya and then uli na po sila sa Bukidnon.
Manamo ka tuminom ko.
Oh.
Bye-bye, subscribe.
<laughs> Subscribe. Ala, naikuan niyang baba day.
Na nagulay. Ano na?
Ara. <laughs>
Presidente na mo sa kuan o presidente sa Kapunungan, Pastor.
Ala, presidente? Ah, okay.
Oo, number number niya. Bye-bye.
Mami ko po. Ay, nanay. Oh, nakaka-touch.
Na, na, gasuka ni usa. Gasuka.
Wa pa gani mo nagsakay.
Gasuka na, lubog na.
Bye-bye. Mga taga Malaybalay, Bukidnon.
Kung wala kong sundo, kung wala kong sundo, di ako.
Maramag, Bukidnon. Mm-mm.
Pasalamat ko nga naa akong Pastor.
No.
Oh.
Sige na. Sige na, sige na, day.
Bye-bye, baby. Ah.
Thank you.
<laughs> Gayo ayo mo.
Sa lahat ng tumulong sa ate ko, thank you sa inyong lahat.
Mm.
Saka especially kay Pastora Uy. Thank you.
Thank you, dong.
Mm. Bye-bye, dong.
Pauli na sila.
Oh.
Ah, ulit na sila.
Bukas pa may darating, bu- bukas kami darating doon sa amin.
Amping.
Oo. Sige. Sige na, day.
Bagay na siya.
Bagay lamang pod. <laughs> Cute.
Antay, mahulog na inyong bag. Kana inyong bag ba?
Bye-bye.
Ah, okay na na, okay na na.
Gabitay.
Kani bag okay ra ni?
Okay na na.
Gabitay, gabitay.
Gabitay man na.
Ma, save ko yun na.
Kana isulod. Bye.
Ah, sige.
Eh.